Na, lagyan mo na ulit.
Dagdagan mo ulit.
Kinamot ko lang siya, dumami na siya.
Huwag mo lang
Kasi
Pero pina-check up nyo naman
uubusin.
ito, siyempre sa kanila galing, may
po sa doktor.
Oo.
Taas niyo po.
ano to.
Ano na siya may dasal mo.
Kunyari kung nakalimutan mo, hanggang dito na lang.
Yung sa kabila po.
Ay, sabi ko.
Lagyan mo pa rin, huwag mong paubusan
Masakit naman po siya o
Huwag lang
ng sarili niyang
ano po?
uubusin.
laman.
Makati lang po siya.
Siya, tapos ano, talagang yung katawan ko makati siya, tapos ano, tapos kala mo talagang parang may uod na umaano.
Ngayon.
Ay, may parang gumagapang-gapang po. Sige po, pikit po.
Kalapa ko. Matagal na kasi yun.
Sakit po. Laman lupa, elemento.
Bata pa ang inutusan gumawa.
Bata pa daw ang
Ay siya may interest nga eh. Dahil
Puh!
Ah! Ah! Ah!
Sator arepo tento pero atas, gusto mo na rin. Jesus na ng Diyos. Puh! Pasok!
Aray ko!
Aalisin mo yan. Aalisin mo! Sige, mula ulo, alisin mo! Pababa! Ano ba nilagay mo dyan?
Ako din, pati mukha ko <laughs> kilabutan.
Bakit nagalit?
Naiinggit ako sa kanya!
Ano bang kinakainggitan niyo dito?
Masipag kasi siya! Masipag siya!
Oh, ba't di ka magsipag din?
Madiskarte siya sa buhay! Kasi lang kahit may sakit ang asawa niya! Siya kumikilos! Galit ako sa kanya!
Tamad.
Naiinggit ako!
Tamad na, inggitera pa.
Babae ka lalaki?
Babae ako!
Ang pangalan mo? Di ba manugang mo siya?
Naiinggit ka ako sa kanya!
Kausapin mo, kausapin mo.
Hindi na niya.
Kausapin mo.
Sige. Sige pa lahat, alisin mo lahat.
Di ka ba naaawa sa anak mo? Yung anak mo naghahanap buhay, may sakit.
Aray ko! Aray ko! Tatanggalin ko na! Tatanggalin ko na lahat! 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 Ang nilagay ko sa kanya pati sakit ng katawan! Ayan na!
Tapang eh.
Ayan na! Nilagyan ko ng uod yun!
Ay, barang.
Kaya nangangabutas ang balat ay. No?
Naiinggit ako sa kanya! Masipag siya! Masipag siya! Masipag!
Tamad pala. Tamad na, inggitera pa.
Magsipag ka din kasi para hindi ka mainggit.
Ayan, no?
Sige lahat yan, alisin mo.
Tatanggalin ko na pati yung sakit ng katawan niya. Hindi ko nilalagay ko sa likod niya.
Ngayon pa lang gagaling na to ha.
Ah!
Ngayon pa lang.
Oo na, oo na! Ayan na! Ayan na yun sa likod! Ayan na yung sa likod! Ayan na yung sa likod! Kahit anong pahilot niya, hindi nagagaling kasi nilagyan ko yun! Nilagyan ko ng ano!
Sige, sige, sige. Lahat yan, lahat yan. Sige pa, sige pa.
Ayan na, tinanggal ko na! Ayan na lahat!
Tinigilan mo ito ha.
Oo!
Ngayon pa lang gagaling na to.
Oo! Oo!
Sige pa, mula ulo pa, mula ulo.
Oo! Oo!
Kawawa naman pala.
Sa SBMA po kasi siya nagtatrabaho. Sa
Lahat.
Ah, sa yagyag.
Ayan, tinanggal ko na lahat. Lahat, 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 lahat.
Kasama kasi kami dati nagtatrabaho.
Ayan na.
Ah, wala na.
Oh.
O, hingi ka ng tawad sa babaeng to, ha?
Oh, aray ko!
Ha? Hingi ka ng tawad, ha?
Oh, ayoko na.
Panginoong Jesus, dakilin may gunang langit at lupa.
Ayoko na.
Humingi po ng basbas upang patay ng gumagambala sa taong ito. Espiritu Santo, Amen. Puh!
Oh, tama na, aray ko.
Puh!
Ah.
Te. Ito ba inom niyo po, te? Busin niyo po.
Hindi na alam sabi niya.
Hindi, bakit masakit? Kukulban lang, di ba? Walang sugat.
Kaya nga, pag meron kang tao,
Ngayon po, talon po kayo. Tindog po kayo isa. Yan, upo muna po ulit kayo.
upo ka daw ulit, be.
Ano po pakiramdam niyo ngayon?
Be, upo ka daw ulit, be.
Medyo nawala yung lalo, yung dito nasa likod.
Alam niyo ba yung mga sinabi niyo? Hindi pa. Ibig sabihin po, pumasok po sa inyo yung gumagambala sa inyo. Tanungin niyo na lang po kay ate kung ano. Okay na po kayo dyan. Ito po, pardiblin po sa damit niya. Huwag po siyang dadalhin sa lamay sa sugal sa sementeryo. Ganito po na lamay sugal sementeryo. Ito naman po, ganito po yung gagawin na kapag kalahati na lang, okay nga dito, re-refill na po. Mas maganda po, mas marami kada araw mainom niya. Ulitin ko pa, pag kalahati na lang, okay nga dito, refill na po. Ito po. Okay na po kayo niyan.
Ay, dala.
Okay na.